Mga kaboopers, mainit na balita! Kamusta na nga ba ang dalawang rising stars ng Palarong Pambansa, sina Andre Ugadan at Luke Elijah Rose? At ito pa, nagkaharap na rin ang New Zealand at China sa FIBA Under sixteen. Tara pag-usapan natin. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated ka sa lahat ng mga kaganapan sa mundo ng basketball. New Zealand laban sa China sa FIBA U sixteen. Mainit ang naging laban sa FIBA Under sixteen kung saan nagbanggaan ang dalawang malalakas na koponan, China at New Zealand. At ang resulta? Panalo ang China, seventy-seven to seventy-one. Matik, maraming napapaisip kaya kaya ng GilasYouth ang ganitong kalalaking kalaban. Mukhang mabibigat ang makakaharap ng ating mga BatangGilas. Pero huwag natin kakalimutan, tinambakan ng GilasYouth ang lahat ng kanilang nakalaban nitong mga nakaraang games. So yes, hindi basta-basta ang BatangGilas natin, may pag-asa pa rin tayong maka-upset. At kamusta na si Andre Ugadan? Balik naman tayo sa lokal na eksena, quick update lang mga kaboopers kay Andre Ugadan, isa sa mga standout ng Palarong Pambansa. Usap-usapan ngayon na posibleng umalis siya sa San Beda Red Cubs dahil sa ilang issue na kinahaharap ng kanilang unibersidad. Kung totoo man ito, saan kaya babagay si Andre? U A A P ba o N C A A? Maraming fans ang excited malaman kung saan niya ipapamalas ang kanyang galing. Imagine mo si Ugadan, bitbit ang kanyang explosiveness at court I Q, naglalaro under big programs like Ateneo, La Salle, o kahit Letran. Abangan! Luke Elijah Rose on the rise. Isa pa sa mga pinag-uusapan ngayon ay ang five foot three guard na si Luke Elijah Rose. After ng kanyang solid stint sa palaro, nagsimula na siyang mag-training sa ilalim ng Simple Grind Ball Club. At base sa mga bagong highlights, mas lalong humuhusay ang batang ito. Si Luke ay open na open daw sa idea ng U A A P, pero ayon sa management niya, hindi pa raw ready ang pamilya at coach niyang pakawalan siya. Kaya ngayon, tuloy lang sa grind si Rose habang unti-unting binubuo ang kanyang basketball future. Final takeaway. Marami pa tayong abangan sa GilasYouth, at syempre sa mga future stars na sina Ugadan at Rose. Kaya't stay tuned lang mga kaboopers, baka sa susunod na season, isa na sa kanila ang maging breakout name sa collegiate scene. Anong sa inyo mga kaboopers? Saang team nyo gustong mapunta si Ugadan? At dapat na bang payagang mag-U A A P si LukeRose, kakayanin kaya ng GilasYouth ang malalaki at mabibigat na kalaban? Comment down below. At syempre, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga kaganapan sa basketball. Dito lang sa Basketball Universe P H.